So dahil nga po mukhang natutulog na sa pansitan si Taning, over, ano ba siya, studious ba siya, bookworm ba siya, nagsusunog ba siya talaga siya ng kilay, kasing sipag ko ba siyang mag-aral noon? <laughs> Diba? Noong twenty twenty-one, gumraduate ang prinsesa ng secondary education, English major lang naman, mga ate at kuya. <laughs> Gusto ko nga sana math major ako, mahilig ako sa numbers eh. Kaya lang yun lang yung, doon ako in-encourage ng aking kaibigan. Ang nag-decide po ng kurso ko ha, sa college, kaibigan ko, hindi ako. Kung ako pong masusunod, gusto ko business administration. Ang dati kong kurso ay I T, Information Technology. So medyo bihasa ako sa computer. Hindi ko lang alam kung bakit hindi ko ma-remedyohan yung tinutopak nating signal. Pero mukhang okay naman so far. Ano po? Uh. At saka yung, di ba, yung technical difficulties ko sa ating mga equipment sa pagla-live. Pero mukhang okay na rin. Running smooth. Mukhang nagawan ko naman ng paraan. Uh, yeah, my previous uh, program in co- college was, eh, nag-take ako ng computer programming, nag-take ako ng information technology, yan, uh, major in web, de- web development, hindi ko kinaya. Ang pangatlo kong kurso ay ito nga pong education, no? Pang high school, yeah, pang uh, high school, high school teacher ang inyong Principesa. So, nung nag-aaral ako, okay na sa akin ang an hour and a half na tulog. Happy na ako niyan. Pag naging three hours ang tulog ko, happy na ako. Kasi syempre, di ba, working student, nagba-vlog pa ako. So pinagsama-sama. Minsan, one time nga nag-vlog din ako sa school namin. Naalala niyo mga ate at kuya, yung mga matatagal ng Mawinians. Pati mga classmate ko, kasama ko sa pagla-live. <laughs> Ah, pagka break time namin, tas mahaba yung bakanting oras, nagla-live ako kahit may na signal nun. So nagagawan ko ng paraan, nakakapag-post din ako kahit pa isa-isa sa YouTube, eh, sa, sa Facebook. Pero si Taning talagang blanco, o katakataka, tahimik na siya, no? Tinabangan ba siya sa pagsuporta kay Kuting? At mahal na mahal niya si Ahas, di ba? Bakit hindi niya suportahan si Ahas? Eh, kinuku-, pinipi-, pinuputakte ng magaling ni Queen Boljakera, di ba? Hindi niya maipagtanggol. Pero ngayon po, nakakita ng bagong defender ang Kuting administration. At yan nga po ay sa katauhan nung may takip sa mukha na si Jam Magno. Grabe yung samba niya kay ano. Actually, nakakapagtaka, hindi si Kuting ang pinagtatanggol ni Jam, kundi si Tamba. Sobrang kiss-ass niya kay Tamba. O, bida-bida siya ngayon dyan sa GenSan kasi taga Butuan naman to, so malapit-lapit. Super tulong doon kasi nga po ni Lindol, di ba? Huh? Okay, may mga nakikita akong post. Super share, super share siya ng mga statements, ng mga projects ni Tamba. Mm-hmm. Ano ba tong Tingog party list na ito? Nahihiwagaan ako dito eh. Sino to? Sino yung may-ari ng Tingog? Anyway, ito. Pakita ko sa inyo yung mga post niya.
Alrighty. Tingog? Kanino tingog? Bakit ito yung sa asawa ni Anis? Ay, kay Tamba siguro ito. Anyway, baka sa asawa niya, no? Yung Yedda. Silipin natin. Teka, open ko lang. Tingog. Ah, si Yedda nga. Sa asawa ni Tamba. Okay. Alright. So, nahihiwagaan ako dito kay Jam Magno na sa girian, actually nag-vlog siya eh, patungkol dito. Sa girian between V P Sara and Tamba, si Tamba ang kinakampihan niya. Eh di ba nga, kiss as itong si Jam Magno sa mga Duterte dati? O, supporter siya ni V P Sara, di ba? Kapwa niya babae, kauri niya, and pareho niyang Mindanawon. So, Mindanawon. So, bakit kay Tamba siya pumapanig? Oh, eto, share niya yung Tingog Party List was in Gensan since last night doing distributions and this morning. Kasi wala si Tamba dito eh. Nasa Anemica kasama ni Da Junior, di ba? Nag-umattend ng A P E C. Oh, yung Tingog Party List daw, party list ito ng asawa ni Tamba. Namimigay daw ng mga tulong doon, and this morning their efforts continue with the food trucks that have arrived from Davao City. May mga pa-food truck, nakabalandra yung mukha doon ni Yedda. Sa, I think that's Yedda eh, yung nasa truck na yon. Yung mga sinishare ni Jam, nilalangaw. Jam, nilalangaw ang mga post mo. Ilan ang followers mo? Like, teka, open nga natin. Kaya lang baka magbagal eh. Teka. Ang hundreds of thousands of followers is twenty-five lang yung, twenty, ano, ano, naka-throttle ka ng Facebook? Pagawan mo ng paraan yan, Jam. Kadikit ng administrasyon ngayon ang Facebook at YouTube. Ako nga, nababalahura. Don't tell me, ikaw ay nato-throttle din or pinipigil din. twenty-five lang yung nag-react sa share ni si Shinen. Walang natutuwa. Mukhang walang natutuwa, Jam, sa mga pag-kiss ass mo kay Anes, kay Tamba. Lalo ikaw, taga Mindanao. Sa tingin mo, love ng Mindanao si Tamba? Kahit namimigay pa ng mga tulong, ay lakwatsa na nga ng lakwatsa. Kailan kaya ang uwi ng mga yan? Kailan yung Formula Grand Prix? Baka manood sila ni Kuting. Ito po, tiningnan ko, oh. Tingog Party List Representative Yedda Marie Rod- Romualdez ang first representative. So, siya yung kongresista ng Tingog Party List. Yan, Yedda. Asawa to ni Tamba, di ba? Tingnan natin yung picture. Ito yung, ah, ito yung ano, tagapagtanggol, itong umiimik na ito, ito yung nagtatanggol, yan yung lalaki naman, yung second representative yan eh. Ito si Yedda, maganda. Diba? Yan si Yedda. Yung Jude Acidre, ito yung nagtatanggol noon, ito yung buma, nang aaway kay Sass at kay Direk Darryl Yap dahil binuking ni Sass at Direk Darryl Yap na, at saka si Krizette na wala si Tamba nung, siya yun, di ba? Yung Jude Acidre. Siya yung todo depensa kay Tamba. Wala naman talaga si Tamba sa Leyte nung Yolanda eh. O si Carla! Isa sa representative ni Tamba sa ano, sa Tingog. Uy, may nagpakulay sa akin. Thank you. Sino to? <laughs> Or maybe late lang to na ano, notification. Hindi, hindi late. Valentino? <laughs> Thank you po. Okay. Uh, si Carla pala ay isa sa mga representative ng Tingog. Carla, ingat ka ha. Hmm. Well, tingnan natin dito ulit sa ating inopen kanina. Yeda. Okay, si Carla. Well, may tiwala pa ako kay Carla. Anyway, yan nga po sinasabi ko sa inyo eh. House Speaker na si Tamba. Yung asawa niya, kongresista pa, doble-dobleng budget, doble-dobleng M O O E, isang pamilya, sana all. Right? Times two, mga ate at kuya. Diba? Husay. Mm. Hold on. So, super share si Jam ng mga lakad, proyekto ng mag-asawa. Ayan yung Tingog Party List. Ayan nga yun. Oh, ayan, kita si Tamba doon sa Tingog Party List. Pati yung statement ng speaker, sinishare ni Jam. Yan oh, kanina lang. O, yung, yung opisina daw ni Tamba ay nag-extend ng unwavering support to the people of Mindanao following the severe magnitude six point eight earthquake. Yung epicenter po parang nasa seven point two. Oh. Yung opisina daw ni Tamba accord, actively coordinating with key agencies, blah, blah, blah. Um, ayan, to facilitate and uh, yeah, prompt and effective response kineme. Migay-migay ng kunman. Um. This is a moment for all Filipinos to unite and show our collective strength. Kuning, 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 kuning. Um, pahayag ni Tamba, shinare ni, uh, shinare ni Jam. Kiss us si Jam kay Tamba. Jam, hindi ba, hindi mo ba nakikita? Kasi nag-vlog to si Jam Magno eh, mga ate at kuya, na nag, uh, may, ito, may video siya. Uh, hindi ito yung video. Kaya kung todo promote siya, di ba, namigay daw ng twenty million aid si Tamba. And five thousand food packs. So, sa, sa mga tinamaan, well, kailangan ng lahat yan, di ba? Mapaka, mapadilawan, mapapinklawan, mapapulawan. Kailangan ng mga taga Mindanao ang tulong dahil nga matindi yung bagyo. Ah, bagyo, lindol. Sus Maria Jose, bagyo. So si Jam din pumunta din doon, no, bida-bida. Bilang representante ni Tamba, wala si Tamba, nasa anemic eh. O siya ngayon ang magpo-promote kay Tamba pati sa Tingog Party List na yan. So ibig sabihin si Yeda kasama rin sa U S, doon sa A P E C.
Hmm. Ayan, si Jam. Oh. Ito, ito, ito. Vlog niya to. Alam nyo, mahaba yung, oh, nine minutes itong kanyang vlog ha, mga ate at kuya. Pero nayamot ako na, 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 na parang feeling ko hindi masustansya ang mga pinagsasasabi. Tapos parang bulag nga, parang masyado niya pinagtatanggol si Tamba at hindi niya na-realize yung ginagawa kay V P Sara ng mga kongresista. Di ba may balak ng impeachment kay V P Sara, deny to death ang mga kongresista? Hindi ka na-alarm, Jam Magno? Yung kaharap mo sa Nasugbu, Batangas na si France Castro, nasabi mo hindi mo malunok-lunok yung balat ng lechon na napakasarap naman. Pero kaharap mo si Castro, you, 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 ano, you chew and swallow, sabi mo, di ba? Nilunok at nginuya mo yung balat ng lechon at ang pride mo for Speaker Martin dahil ganun pala ang unity. Yun ang totoong unity, nakikipag-unite sa makakaliwa. Kaya sabi kay Jam Magno, pro makakaliwa na rin, di ba? Nung mga nakaraan. Pro makakaliwa. Sabi nga, wag sanang ma-recruit ang anak mo, Jam Magno, ng mga makakaliwang grupo. So, promote siya ng promote. Uh, hindi niya nare-realize yung pambabalahura kay V P Sara, gustong matanggal si V P Sara, hindi niya pinagtatanggol si V P Sara. Sa kanyang video na to, pinag, pinagtatanggol ni Jam Magno si, thank you po kung sino man yan. <laughs> uh, pinagtatanggol niya si Tamba laban kay P R R D. Hindi lang niya mabatiko si P R R D, mga ate at kuya, hindi niya mabalahura dahil siguro, eh, sige, kukuyugin ka ng mga taga Mindanao. Well, ba't ka matatakot? Ay mayaman ang pamilya at angkan mo dyan sa Butuan, Jam Magno. Pero pigil na pigil pa rin yung pambabatikos niya kay P R R D. Kasi pinalalabas ni Jam dito, and maybe we can listen at huwag naman sana ako ma-strike, hindi naman siguro siya nakaka-copyright dito. Sabi niya, galing daw sa kampo ng mga Duterte ang mga blind item na gustong tumakbo. At di ba sinabi ni P R R D nga sa Gikan sa Masa, gusto mo lang tumakbong presidente kaya nyo dinudurog si V P Sara. Or dinudurog yung anak ni P R R D, di ba? Ganon. So sabi niya, wala namang sinasa-, nandito ako sa kampo ng mga Romualdez, nakakaharap ko yung mga, parang ganun yung message niya dito. Nakakaharap ko yung mga staff ni Tamba. Wala namang napag-uusapan na balak niyang tumakbo sa twenty twenty-eight. Sino ba nagsasabi na may balak tumakbo si, hindi naman, nakaka-, nakakausap daw niya si Tamba, wala naman daw sinasabi na tatakbo sa twenty twenty-eight. Kanino daw bang kampo nang gagaling? Yun yung sinasabi niya dito. Kaninong kampo nang gagaling yung mga fake news na tatakbo si Tamba sa twenty twenty-eight? Sa kampo daw ng mga Duterte. Hindi, pinipigil din niya yung sarili niyang batikusin si P R R D. Wala daw ibang nagpapakalat yan kundi ang ka-, ang mga D D S lang daw. Pero ang mga staff daw, ang opisina ni Tamba, mismo si Tamba, wala daw sinasabing tatakbo yan sa twenty twenty-eight. Ay kundi ka ba naman ungas, Jam?
Alangang i-reveal, maghahalongkat ako ha. Alangang i-reveal nila ang kanilang plan. At kahit ikaw ang pinagkakatiwalaan at parang taning ngayon na protector at taga-promote, promotor pa ng opisina ni Tamba at ng kanyang political career, alangang sabihin niya sa, alangang explicit niyang sabihin yan sa'yo, explicitly niyang banggitin na tatakbo siya. Siyempre, hindi naman niya i-disclose ang lahat. Baka bumaliktad pa kayo eh. Gusto mo ng proof dyan, Magno, na pumupostura na katulad ng sinabi ni P R R D, si Tamba? O eto, panoorin mo. O tingnan mo. Mm. Kasi si, kahit si Erwin Tulfo, pinagtatanggol si Tamba eh. 'Di ba? O. Wala daw balak tumakbo sa twenty twenty-eight si Tamba. Pero tingnan nyo itong mga lakad ni Tamba ng Tingog. Nandun ang, sino nasa Tingog? Si Karla Estrada, yung June na, na matabang lalaki, at saka si Yeda. Ay bakit nandun ang picture ni Tamba? D S W D pala nalakad yan, nandun ang mukha ni Tamba. Ayun, nandun, nandun ang mukha ni Tamba, nandito ang mukha ni Tamba. Ayun, nandun may M R, Martin Romualdez, may, bra-, may branding ng mga ate at kuya, may mga pa-M R, M R na sa mga tarpaulin. Yan ba ang hindi tatakbo sa twenty twenty-eight? Ang aga-aga pumupustura na. Zoom natin. O yan. Hmm. Sabi dito, galawang trapo, malayo pa ang twenty twenty-eight. Nakabalandra ang mukha kahit hindi niya proyekto. Ayun, oh, Tingog Party List malamang ito. Ito, Tingog Party List yan, di ba? O yan, si Yeda sa sasakyan. Nandun daw ang picture ni Tamba. Eh, syempre, mag-asawa sila eh. Alam nga namang, i-, di ba? Eh, hindi i-promote. Ano pa yung nasa dulo na iyon? Card program. Nandun ang mukha ni Tamba sa card program, pinakadulo. O, ito, nasa stage ang mukha. May M R, Martin Romualdez. O, sa bawat, may mga ano ba to, wedding? May kasal-kasal. Ito nasa dulo na yan. Ano ba yan? Yung mass, ano ba yan? Ano ba yan? Cash subsidy. Di ko mabasa masyado mga ate at kuya. Maybe we can make it larger or something? It can't. Oh. Yan ba dyan, Magno, ang walang balak? Well, hindi nila sasabihin yan diretsyo. Hindi manggagaling sa bibig ng Tamba na yan ang, ang balak niya. At sino ka naman para pagkatiwalaan ng malala? Sa kanyang mga galaw, sa kanyang mga estilo na nire-reveal na yung mga nakabalandrang trapong-trapo ang dating, ang mukha niya naka, nasa sako nga ng bigas yan eh. Malaya rice, right? Malaya rice? Hanapin ko nga yung Malaya rice. Kasi ba may Malaya rice? Kay Tamba yan, di ba? Yung, ayan, Malaya Rice Project. Oh. Martin Romualdez yung Malaya Rice, di ba? Oh. Ay, hindi makita ang Malaya Rice din eh. Baka iba pa yung Malaya Rice. Ah, iba na yan ah. Okay.
Basta ang alam ko, meron ding M R eh, Malaya Rice, Martin Romualdez Rice, may gano'n na may namumudmud ng bigas, di ba? So, sa kanyang mga kilos, alam mo, alam mo siya, I don't know, alam mo naman yung mga keys to communication, right? Tsaka mga ano, mga, mga Mawinians, sa pakikipag-communicate, it doesn't have to be verbal. Okay? Sa pakikipag, di ba? Sa pakikipag-usap, sa mga gusto mong i-relay, hindi kailangan verbal yan eh. Yung iba nga written. So kung at hindi binanggit sa iyo, baka mamaya nagsulat na si Tamba, may balak ako. You can communicate without saying anything. Oh, ano pa? Gestures. Ano pa? Mga lakad. Mga pinagagagawa aktibidades. Katulad nung nasa picture kanina. Doon mo mapoprove kung ano ang gusto ng tao. Kung ano ang balak ng tao. Kung ano ang intensyon, kung ano ang motibo. Bakit nakabalandra ang pagmumuka, bakit ibinibidan, kung bakit hindi naman niya trabaho pero nandun ang kanyang pagmumuka, ginagawa niya ang mga raid-raid ng mga bigas na yan. Hindi naman niya mandato yan, tagagawa lang siya ng batas. Super mudmud ng pera, bigas at kung ano-ano, ayuda, lahat na. Kulang na lang kay Martin Romualdez, eh, mamalengke. Right? Oo, mamalengke siya ng ano, ipang-aayuda niya. O mag- mag-inspection siya ng, ma- ay, actually parang ginawa nila yan. Hindi lang yung pag-raid-raid ng mga bigas, yung mga inspection ng mga presyo ng bilihin, mga price cap, price ceiling. O, hindi kailangang explicitly sabihin ng isang tao na may balak siyang tumakbo. Nasa mga kilos at galaw niya nakikita. Kapag tinanong mo siya, makikita mo rin sa, di ba, micro-expression niya kung siya nagsisinungaling o hindi. Diyan, humina na ba ang caliber mo? Humina na ba ang iyong, ano, um, yung talas ng pakiramdam mo, if not intelligence? Kung ano ang galawan ng mga trapo? Bulag ka na rin bang katulad ni Taning? At dahil nananahimik si Taning ngayon, ikaw ang pinakamaingay. Actually, may isa pang maingay pag-usapan natin mamaya. Yung nakagat ng aso. Kilala niyo ba? Ano ba itong mga vlogger ng ano, ng administrasyon? Mga bulag ba sila or mga bayad? I-comment nyo nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.